Good morning mga kajang! Have a nice day! Welcome to my channel. Ayan mga kajang, andito na naman tayo. Magpabarya tayo dito at wala tayong barya. Ikutan na naman natin yung mga suki natin. Ayan si Haring Araw. Dumating na. Ayan. Makakaikot na tayo. At tumila na yung ulan. Sana dire-diretso na yun para makaikot tayo. Ayan. Ayan. Sana natin. Hindi ako pupunta yan. Dito ang ruta ko sa kabila. Oo, sa ano siguro baka bukas. Ha? Oo, bukas. Wala, eh, tatlong araw tayo dito para yung ulan kasi may bagyo. Ngayon lang ako umikot. Oo, ngayon lang. Oo. May bagyo kasi tayo, masamang panahon. Hindi rin ako nakakaikot. Nasa bodega lang ako. Di ba sa ano? Bukas, ha? Diyan ang ruta ko. Ito, unahin ko muna yung doon. Hindi ko naikutan. Eh, tingnan natin yung suki natin dito. Eh, meron daw siyang kalakal. Eh, kunin muna natin. Eh, let's go. Naman mga emperador. Ito na panahon mga kajang, may araw. Lumabas si Haring Araw. Sana tuloy-tuloy na yung ano natin. Pagganda ng panahon. Makaikot tayo. Suki oh. Kaya pick upin natin yung suki natin dito. Ayan, puno na yung ano niya, kalakal niya. Puno na ang kalakal. Isang sako na. Apaw-apaw na. Kunin na natin. At pinapakuha na. Ayan tayo sa highway. Ang daming namimili. At naglabas na mga tao at ano na, may araw na. Ayan. <laughs> Ayan. Natin. Pick upin natin yung suki natin sa ano, lutuan niya. Bukas ah. Anong atin? Tali. <laughs> Marami naman tali doon. Oo, pupunta ako dyan. Papunta ako dyan. Lata. Punong-puno ng lata. Ito, mga plastic.
Ah, kaway na, kaway na, dali na. Kaway, kaway, yan. Oh, yan si Boboy, nagkakaway at marami na siya kalakal. Sana lolo mo, palabasin mo na yung mga ano mo, mga kalakal mo. Yan. Oh, ay lolo. Naku, batay. <laughs> Lasing pala lolo mo eh. O ako na maglalabas. Ayan na, lalabas na natin. Eh. Ayan, oy, linabas na. Ano pa, bubog pa yung linabas oh. Ay, ano yan, Tanduay. Ayos. Okay na, labas natin. Oh, may miming ka pa oh. Oh, ano? Inunahan nyo pa ako ah.
Ha?
Inunahan nyo pa ako.
Kunin mo na yung karton.
Karton.
Bayaran mo na.
Bakit? Diyan nyo na yan. Huwag mo na yan kayo. Umuulan ngayon. Ano?
Hindi, walang problema yun.
Ano walang problema?
Bayaran mo na.
Ano bayaran? Alin na babayaran?
Yung karton. Saka plastic. Magpapasuli tayo niyan.
Diyan na naman. Bakit nyo sa akin ibibintayan? Dalhin nyo dito sa ano?
Habang nablablog ko, oh, parang sisikat na yung kaibigan. Oo. <laughs>
Ano ba ito mga pasaway talaga to?
Ay, ano na yan, kaibigan? Ilan na yan eh. Ah, sama ko na yung plastic dyan.
Huwag mo isasama. Ibang ano yan. Plan timbang yan.
Ah, apat. Apat na lang.
Oh, sige, lagay mo dyan. Sige, ilapag mo. Ito talaga itong mga tropa na to. Oh, sabi mo, pag may halo dyan, kaya titimbangin ko pa yan.
Plastic.
Wala kayong Wilkins? Hindi kayo nagbibili kumukuha ng Wilkins?
Nakuha kaibigan, kaya lang wala pa kami.
O kasi 1.5, mga 1.5, parang wala ah. Puro pinagtsatsagaan nyo yung mga beer na ano, Red Horse ah. Mahilig talaga kayo sa Red Horse.
Nakuha ka din ba yan?
Ah. Woo!
Magkano?
Ayun, meron ako na ano yan. Parang ako niyan, piso ako kuha ko, pero hanggang 10 lang.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Sige, lagay yan. Dalawa, dalawa. Sige.
Hindi, may panigarilyo na kami.
Wala na, wala na. O yan pa, isama mo pa yan. Oh, may radyo pa kayo, may transistor pa kayo.
Ano yun, nabili ka?
Transistor, ano ba yan?
Ano yan, kaibigan?
Oh, yan mo na yan, baklasin nyo na lang yan. Yan, mga radyo.
Itong radyo.
Yan mo na yan, baklasin nyo na yan. Ito na lang, ito. Sige, lagay mo yan.
Ayun, isa, kaibigan.
Ayan, may mga bakal lang ano natin, suki natin. Ay, mga bakal si Boboy. Ayan, kailan. Ayan, mga kadyang, gumanda ng panahon, lumabas na si Haring Araw. Ayan, papunta tayo dun mga kadyang. Sa mga suki natin dun. Sitayin natin yung mga suki natin dun. At kailang araw na tayo hindi umikot. <clears throat> Dahil masama ang panahon. Ayan, lumabas na si Haring Araw. Ayan, bilog na bilog na. Ayan. Tara po, punta tayo dun.
Ay mga kadyang, pasukin na naman natin yung mga suki natin dito. Kasi madam, may mga lata siya, ano, sari-saring ano, kalakal eh. Sige, kapatid ko na. Kaya kukunin natin sa ako.
Masyado nangamoy eh. Mabango siguro.
Ha? Ha?
Umaandar na, tapos di ka huminto.
Ah, wala na, sunog na yan. Pag nangamoy na yung electric fan, ibig sabihin yan, sunog na. Wala na yan. Pang ano na talaga yan. Pagkatay na yan. Oh. Plastic, sari-sari. Yan, electric fan pa. Eh, tapos eh, sagot ako na. Tapos na muna doon. Tapusin muna natin to. Isa-isa lang, isa-isa. <laughs> Isa-isang kalaban. <laughs> Nagsasawa sa ulan.
Eh, tapulan talaga eh. Gagawin natin.
Tatlong araw na tayong inuulan eh.
Isipin natin lagi ang ulan.
<laughs>
Kasama sa ating ano yan.
Kasama ba di? May panahon, sama kasi panahon, may bagyo ngayon eh.
Kasama sa ating buhay.
Hindi, may bagyo ngayon kasi. Okay, antayin natin yung suki natin. Kinukuha yung kalakal niya. Nandito tayo sa street na to. Papasok tayo dun sa looban. Marami tayong suki dyan. Sana mapuno tayo pagbalik natin. Puno na tayo. Antayin natin. Let's go. Lang na. Hindi pa ako.
18 pa po.
Ha?
18.
18. 18. Wala na? Meron pa? Wala na. 18. Yan, bote mga kadang. Ayun, bote. Halo. Mga ano, plastic. Ang mga suki natin dito. Ang dahilan.
May kalan doon, may kalan.
Kalan. Sige, pwede yan, kalan. Ha? Sige. Kunin ko lang sa ako.
Kunin ko yung kalat ko sa
Sige, sige, sige. Sari-sari, mga bote, lata. Ayan na dito. May kantahan na dito. Linggo kasi ngayon mga kadyang. Ayan, may kantahan na. <laughs> Timbangin muna natin itong mga ating kalakal natin. Let's go. Tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ah, mag-sound muna tayo. <laughs> Sound muna tayo dito.
Ayan, medyo malinaw na ang kalangitan. Ayan, papunta tayo dyan mga kadyang. Puntahan natin dyan yung mga suki natin sa dulo. Ayan, suki natin. Ayan. Ayan, bossing, hindi na kukuha yan. Ito.
Sino po?
Ito, hindi na kukuha yan.
Ah, sige.
Hindi lang ang kukunin natin. Ito lang, ito lang. Hindi ako kumukuha ng ano, ito lang ang kukunin natin, 1.5. Kasi basura yan eh, hindi naman ako kukuha yan, bossing. Hindi ako kukuha.
Sige po.
Ito lang ang kukunin natin, 1.5. Oh.
Ito yung parang sa Dali, mantika.
Alin dali? Ay, ito, nakukuha ito, mga ganito, mga plastic. Huwag lang yung mga ganyan, mga sa ano, sa sabon.
Ito po hindi.
Hindi rin yan, yung green.
O, sige, sige lang.
Ito lang, mga ito.
Para mabawas.
Oo, bawasan lang yung basura mo. Yan, wala na, hindi na yan. Oh, gagawin ko ng piso itong maliliit mo kasi kunti lang naman, wala pang kilo yan.
Sige lang po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kasama yung ano, maliliit, piso, piso rin. Oo. Oh, Miming, oh, nakababaw, nakaupo sa motor, si Miming. Yung pa, oh, malakas ang hangin dito mga kadyang, malakas ang hangin. Ayan. Tama ng hangin. Sige, baba mo boy, baba mo boy. Ayan. Oh, meron pa sa loob, meron pa. Apat. Apat na Wilkins. Lima, bali lima boy. Sige, lima, 25. Ah, ano bossing? Okay. Ayan, mga electric fan si bossing. Ang lagari mo. Sabi yan. Sorry, mga bote. Langgana, electric fan. Ayan, okay natin. Oh. Ito, hindi na kukuha ito. Ayan, mga ano, mga 1.5 plastic bote. Kunin natin yung naiwan natin. Ano, electric fan, mga planggana.
Okay, ito na naiwan natin mga kadyang. Punta tayo dun sa kabilang street naman tayo. Tapos na tayo dito sa ano, street na to, sa kabilang street naman. Plastic. Puro plastic. Ito ang sako mo na. Ito po, may mga bote sila, mga bote. Plastic, 1.5. Oh, maiksi ba?
Huwag mo yung maliliit yung...
Eh, maiksi na lang. Kung mahaba, pwede pa ibubong, eh, sayang din.
Pwede pa talaga kuya.
Oo.
Wala, hindi mo kasya dyan. Ilabas.
Hindi, yung maliliit.
Yung mga nandun, ang mga nakatambak
Maiksi lang.
Yung maliliit.
na ano. Mahaba pa yun eh.
Yung maliliit.
Oo.
Kasi yun, basta makipot. Ano lang, hindi malapad.
Mahaba nga simula dito, dyan.
Mahaba, mahaba siya. Ay, baka hindi nga magkasya. Wala, tumutunog pa. Kinain ng pusa yung bubwit. Sarap, miming, yummy. <laughs> Ay, muna tayo dyan. Tayo dyan mga kadyang. Punta natin yung mga suki pa natin dyan sa kabilang street. Ayan, bye-bye na. Okay, <laughs> bye-bye na. Let's go. Mga kadyang, makakuha tayo ng Wilkins. Makakuha tayo mga electric fan. <clears throat> Tatlong electric fan nakuha natin. Mga bakal tayo. Ayan, malapit na tayo mapuno mga kadyang. Diyan sa kabila, baka puno na tayo. Si nanay, dito si nanay, wala. Sarado, sarado yung ano niya, bahay niya. Ayan, let's go. Ayan, ang bote si madam. Ayan, bote ang suki natin sa dulo. Ayan, meron din doon. Dito muna tayo. Yeah, mga plastic. Maraming plastic tayo. Pindot ko. Plastic. Mga plastic, mga bote. Punta tayo din sa dulo mga kadyang. Marami pa tayo dyan mga suki dyan. So, mga plastic. Ay, sa toyo to. Hindi na kukuha sa toyo. Wow, toyo. Toyo yan, madam. Ito. Tanggalin mo nga, hugasan mo nga muna to. Kaya hugasan ito malinaw. Kaya hindi masyado babad sa toyo. Lagyan mo, baby. Lagyan mo, tanggalin mo yung toyo para makakuha yan.
Ito, kuya.
Oh, yan yung tatlo na yan. Ito. Kasi hindi naman masyado ano yung toyo niya. Hugasan mo. Punta tayo dun sa dulo. Yung mga suki natin dyan. Ayan, mga nakapila pa. <laughs> Ayan, ito mga timbangin muna natin ito kay ito pa mga bote. Ang daming bote. Ayan.
Plastic. Ayan. So, meron pa. Mga sukli natin. Kaya kaway. <laughs> Okay lang kaway. Sa YouTube tayo. Yan, sa YouTube. Ay, ito madam, mayroon pa dun sa dulo. Ayan natin. Tayo mga bote dyan. Oo nga, ang daming lata. Dami. Yung mga karton, bote. Yan. Ah, wala na naman mga kadyang. Yan. Makulimlim na naman. Nag-ambo na naman. Yan, may magandang bulaklak. Oh. Sa taas, oh. Katabi ng kamyas. Yan. Yan, maganda ng bulaklak. Liliit lang siya. Ganda. Ito tayo dun. Tingnan natin dyan. Ayan. Ang bote. Sako wala. Ang dami. Bote, plastic, sari-sari.
Tagal ka hindi nag-ikot, no?
Hmm? Oo.
Ulan kasi.
Ito hindi nakukuha sa lima. Hindi nakukuha sa lima to. Ano lang to? Kinikilo lang to. Kinikilo. Dali lang. Sige lang ako magbuhat eh.
Yung mga ganito, kumukuha ka?
Lagay mo dito. Lagay mo dito parang dyan. Baba mo. Ay, ito hindi ko nakuha. Hindi na nakuha sa basura yan. Basura. Mga basura. Ay, sari-sari. Mga bote, plastic. Eh, ano tayo, kakaludo. Saan, baby? Puno na ako, baby. Doon ako, papunta ako doon. Bukas na lang, papunta ako niya bukas. Doon sa kabilang street. Oh, sabihin mo nga, bukas, papunta ako doon. Ah, kasi puno na ako. Puno na ako, baby. Puno na. Ayan, umuulan. Lakas na ang ulan, no? <laughs> Hala. Pasok tayo, mga kadyang. Ayan. Binabalya na tayo ng hangin. May kasamang ulan. Ayan. Oh. Binabalya na ng hangin. Oh. Lakas ang ulan. Ayan. Le, le, le. Nagja-jogging si baby. Oh, paulan na, paulan, oh, paulan. <laughs> Paulan na. Paulan na, paulan. Sakit ang abot, sigurado.
Ganito pa naman ulan eh.
Ano, ayan. Pawisan na tayo, bawal mabasa. Hoy! Lakas pala hangin. <laughs> Gigibahin pa yung trapal ni Manang. Ano ba yan? <laughs> Ayan. Oh, sige na, ligo na, ligo na. Hi, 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 hi. Hi, oh.
Mga kadyang, paano na tayo nito?
Bihira na naman.
Paano na tayo nito? Magpapaulan na ba tayo? Hindi pwede. Matrangkaso tayo nito. Pinawisan na tayo. Tranquilo, abutin natin. <laughs> Tranquilo. Oh. Oh. Kaya nga, oh, malaking, malaking abala yung talaga, no? Pag umuulan na, no? Saka walang nabili. Oh, kaway na, kaway na, oh, para makita kayo. Search niyo ako sa YouTube para kaway kayo, para makita kayo.
Ano pangalan mo yan?
Tony Boy, Junkshop Vlog. Oh, yan. Oh, yan. Search mo, ah. Ayan, oh. Kaway, kaway. Oh, ano? <laughs> Tony Boy, Junkshop Vlog. Oh, yan, search niyo sa YouTube. Sa YouTube ako. <laughs> Yung mga bata, makukulit. Ayan. Paulan na sa, ano, sa ulan.
Ano pangalan niya?
Pwede tayo. Hindi na tayo makaalis, mga kadyang. Ayan, pala na si Doggy, oh. Nagpaulan na. Oh, mga kadyang, hindi na tayo makaalis. Ang lakas ng ulan. Ayan. Paula na si Doggy, oh. Oh, si Baby, nagpaulan na rin. Yeah. Oh, si Buboy. Ano na, sa palang panahon, mga kadyang. Ayan. Punong-puno ng ulap. Ayan, tuloy-tuloy na naman ang ulan. Kanina, ano na eh, malinaw na yung kalangitan. Ngayon, yan. Ulan na naman. Hindi na tayo makaalis dito. Sa aking kinatatayuan. <laughs> Kinatayuan. Dito na tayo, naka-stay put na tayo dito. Ang gagawin natin, dito na lang tayo. Wala nang alisan.
Oo.
<laughs> Alisan siya.
Ginagawa ng temporado.
Ayan, so okay, oh. So okay natin si Madam. Ayan, titinda lang.
Doon na kayo dito sa siomai ko.
Oh, pero si Maya, gusto Maya rin Madam sa ano, Brokto. Ayan, dito.
Siomai ako dito.
It's okay namin. Oh, ayan.
Lumpiang gulay.
Libre gulay daw.
Lumpiang gulay.
Siomay, no? Lumpiang gulay. Siomay. Sabihin mo na lang kasi marami na mapanood sa atin dito. Yung mga ano pa, ano ba yung nandyan mo? Mga lumpiang gulay, saka siomay.
Wala, lumpiang gulay lang ako at saka siomai.
Okay. Libre hanggang gabi, ano oras?
Oo, hanggang gabi ako.
Hanggang gabi.
Hanggang pinakaano ko, alas 9.
Alas 9, alas 9 daw. Alas 9 daw. Kilala din naman ito si Madam. Madam, harap-harap ka dito.
Pero nandito.
Ayan, ayan, ayan.
Yan, yan. Magbili na kayo ng siomai rito. Ah. May siomai dito mga ano.
Laging mainit to.
Oh, laging, laging, laging mainit ang siomai.
Sa iba ay malamig.
Okay.
Dito sa amin laging mainit.
Oh. <laughs> Laging mainit.
Oo, kaya ayoko kasi siyempre pag tayo mga ano, customer, mas siyempre pag gusto natin kumain ng siomai, kailangan mas mainit.
Oo. Oh. Oo. Oo. Oo, mainit talaga kasi yun ang mas masarap.
Oo, yun kasi mas masarap eh.
Mas masarap, oo.
Tsaka pag malamig na, parang buto naman nakakabilo kainin mo.
Oo. Oo, wala na. Wala. Nandiyan ang sarap sa init eh. Sa mainit eh.
Hmm.
<laughs>
Kaya nga.
Ayan, si ano, bili na kayo doon. Eh, it's okay. Dito. At malapit lang, yung wala, yung ano dyan, may pang merienda o pang ulam, pwede pang ulam. Oh, baby, kaway! Ayun, ayan. Ay, mga kadyang, inabot na tayo ng ulan. Yan, basang-basa na yung mga karton natin, oh. <laughs> Ayan, mga Wilkins tayo. Ayan, ito pa, mga electric fan pa natin, oh. Mga bakal. Ala, basang-basa na yung ulan na ano natin, karton. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan, naka-extension tayo. Ayan. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Kukunin lang natin yung timbangan doon. Naiwan pa yung timbangan. Ayan, kunin natin. Ayan natin ito. Ayan, na yung natin. Ayan, papatuyuin natin yan. Basang-basa na. Ayan natin. <laughs> Ulan, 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 ulan. Ah, si Doggy, oh. Oh, laki, oh. Yung aso, oh. <laughs> Grabe, basang-basa na tayo. <laughs> Ano natin timbangan. Basang-basa na yung karton ko.
Ha?
Grabe, oh.
Papatuyuin mo pa yun.
Ha? Kaya,
Doon sa LBC, lagi maraming karton eh. Doon yung asawa ko eh.
doon nagtatrabaho.
Trabaho.
Ah, oo.
Doon ang asawa.
Sana, di na mabibinta yan.
Paano yun eh? Oo nga.
Iyan lang yan, eh, bibilad. Bibilad. Karton, wala na, bibilad na yan.
Wala na iba dyan, no? Dapat meron kang trapal.
Wala. Ang lakas kasi ng ulan kanina. Yun nga, iniwan ko na karton doon. Iniwan ko muna doon sa gilid na wala. Ewan ko sino kumuha.
Ba't meron kang trapal?
Yaman, sino?
Wala mo, hirap.
Ito na muna, ito na muna, ito muna. Ayan, oh, isa, 10, 10 kalahati, oh. 10 kalahati.
Yan mga kadyang, pauwi na tayo. Yan, ang dami natin karton. Ayan, basang-basa na yung karton natin iba. Punong-puno tayo. Yan. May mga Wilkins tayo dyan. May mga electric pan, nakuha tayo mga electric pan dyan, mga bakal, mga bote. Punong-puno tayo bote dyan. Ayan, mga kadyang. Okay na tayo. Bye-bye na. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.